Nakakaloka si Bordags paglabas na paglabas ng habol agad ng manok. Pinalabas nga kasi itong si Bordags for today kasi nga siya ang unang paliliguan for this month. Kasi naman ngayong January ay buwan nga ulit ng pagpapaligo para sa ating pack members. Bale araw-araw nga ay magpapaligo tayo. O baka malito na naman kayo't may magtatanong bakit daw araw-araw namin pinaliliguan ng pack members namin. Hindi po ganun. Ang ibig sabihin ko po sa araw-araw magpapaligo ay everyday ay iba't ibang pack members ang paliliguan natin. Bale araw-araw nga isa hanggang dalawang pack member ang paliliguan natin. Maaari ngayon ay si Bordags, sunod ay si Robin. Kumbaga sa isang buwan lahat po sila ay isang beses lang makakaligo. At kung ngayong January nga po ay ligo month nila, bali February po hindi sila maliligo at ang next na nilang ligo ay March. Yes po, opo, magsiskip po sila ng isang buwan na hindi maliligo kasi itong mga Siberian Huskies hindi po nila kailangan maligo ng madalas. Anyways, balik na po tayo sa video. Nung may pasok nga po itong si Bordags, pinagpahinga lang po siya saglit at idiniretso na rin nga po siya dito sa paliguan. Syempre, bilang sanay na nga po sila ay gets na gets na po nila yung mangyayari kaya naman talaga nakaakyat na nga siya agad dito. Pero very good din naman liguan itong si Bordags, hindi naman siya gaano naghihila-hila or naglilikot-likot talaga kapag nililiguan. Nagiging mahirap nga lang talaga pagpapaligo sa kanila kapag nga gusto nilang umakyat dun sa may akyatan tapos hindi naman pwedeng andun sila kapag babanlawan or bubuhusan ng tubig. Kasi nga pag ganun ang tendency po talaga ay yung mga tulo ng tubig ay sa labas ang punta tapos mababaha nga sa labas tapos maaari pa nga silang madulas kapag bumaba sila. Kaya naman basta nga po bubuhusan ng tubig ay dito nga po muna sila pinapupunta sa loob tapos kapag tapos na saka naman sila pinaakyat ulit dito. Syempre ang gagamitin nating shampoo ito nga po ulit na Bawaw shampoo in the scent watermelon. O diba sabi ko sa inyo talagang bet na bet ko talaga ang scent nito. Di pa nga agad nakapag-start mag-shampoo kasi nahirapan nga talaga na basain din ang buong katawan nga nitong si Bordag sa kapal nga ng balahibo niya. Grabe kuhang-kuha rin nga talaga niya ang balahibo ng kanyang daddy Hercules talaga. At kapag rin nga ganito kakapal ang balahibo, kailangan rin nga po talaga ay namamassage ng maayos ang shampoo sa kanilang katawan. Maganda din po kasi talaga na nagte-take ng time para i-massage nga po ng i-massage ang shampoo. Nang sa ganon malinis po natin hanggang scalp mismo ng ating fur babies, lalo na po sa mga ganitong grabe kakapal naman ang mga balahibo. Yun nga lang talaga, grabe kagastos talaga natin sa shampoo kasi naman imagine nyo, grabe sobrang dami nating pinaliliguan tapos lahat sila grabe kakapal yung mga balahibo. Pero carry lang kasi every other month naman po tayo nagpapaligo. Don't get me wrong guys, hindi po lahat ng doggy ay hindi kailangan paliguan always. Depende rin po kasi yan sa breed. Gaya nga ng sabi ko noon, may mga breeds po talaga ng dogs na kailangan po palagi niliguan every week or every other week, gaya po ng Shih Tzu. Pero may mga dogs din naman po na hindi mo po talaga dapat liguan ng madalas, gaya po ng mga Siberian Huskies. Kasi ang mga Siberian Huskies kapag nasobrahan po sila sa ligo, may tendency po na mag-dry yung pinaka-skin nila or yung scalp nila. At kapag po nangyari yon, doon po sila mag-uumpisang magkaroon ng mga kung ano-anong skin problems or even skin disease. Kaya nga po kailangan yung ma-make sure na tama lang din ang pagpapaligo nyo sa inyong mga fur babies At depende po yan sa breed, ano?
Eh.
Anyways, kung mapapansin nyo rin nga po pala itong si Bordags ay talaga nakababa pa nga po yung isa niyang tenga. Nung baby pa siya, nakukyutan pa nga kami sa kanya at sabi ko pa nga namana yan sa Mama Thunder niya kasi ganun nga si Thunder nung baby pa rin siya. Tapos ina-expect nga talaga namin na kapag nga po nag-adult at lumaki po itong si Bordags ay talagang titirik na rin yung tenga niya.
Niya.
Syempre, gaya pa rin ang nangyari sa kanyang Mama Thunder na nung habang lumalaki po ay tumaas na rin naman yung tenga. Pero naloka nga po kami kasi itong si Bordags, grabe, hindi na po tumaas yung tenga niya hanggang ngayon.
Nga.
Kita niyo naman po sa video na hanggang ngayon ay talaga nakababa pa rin yung kabiak niyang tenga, tapos yung isa ay tayong tayo.
Kita
Which is very uncommon po para sa mga huskies kasi alam niyo naman po ang mga Siberian Huskies ay talagang tirik na tirik po ang mga tenga.
Which is nga.
Though uncommon po siya, pero hindi rin naman po imposible na mangyari to kasi may mga doggies nga po talaga or mga huskies po na hindi talaga tumataas parehas ng tenga.
Or
But still ay pure breeds pa rin po sila.
nga. La.
Anyways, dito na po tayo sa blower part. Bale, ganito nga po yung itsura kapag nagbo-blower, talaga nagtatalsikan nga po yung tubig na nasa balahibo nila, pati nga po camera talaga natatalsikan all the time. Ang mga pack members naman natin, nung umpisa lang po sila takot sa blower. So bale nung mga babies pa lang sila, tapos nung lumaki naman na po sila ay caring-caring na nila ang blower.
Dahil
Dahil nga po syempre sanay naman na rin po sila na binoblower-blower sila since sa isang taon nga po ay anim na beses silang nakakaligo. Kaya nga kapag binoblower natin sila ay talagang chill na chill na lang din na nga po sila, lalong lalo na nga po yung ibang pack members natin gaya ni na Malia at ni Cyber.
after.
After naman po niyan, fresh na fresh na si Bordags at nagpahinga na rin po siya.